Hello guys, for today's video, tayo po ay lalabas at bababa tayo ng elevator, no? So, ayan, nag-aantabay na tayo na ma-open yung elevator, guys. Kasi tayo po ay bibili ng vitamin at saka ano ng pagkain ng aso ko kasi medyo mahina pa. Yan, papasok na tayo sa elevator. So, papunta na po tayo ng ground or sa baba. So, habang tayo po ay ito yung mga ano natin dito sa elevator natin. So, mga ground nating maliit na ground. So, pa-open na si elevator at si Charlotte ay medyo nagpatingin-tingin pa dyan sa salamin bago lalabas. So, yan na yung mga ganap natin. Lalabas na tayo at pupunta na tayo sa sasakyan natin, guys. So, dito na tayo pupunta sa sasakyan at yan, papasok na tayo sa sasakyan para makapunta na tayo sa pupuntahan natin. So, I go with Jerry, oh, with my husband. <coughs> So, ayan guys, samahan nyo kami. Let's go sa pagbibili, sa pagsha-shopping ng vitamin ng aso ko. So, ang aso ko nga pala ay hindi pa siya magaling, guys. So, kailangan namin siyang, kumbaga, anuhan ng kung ano. Ito na nga mga ka-Charlotte, ito na yung binili natin na food sa bibi na pwede sa aso natin kasi soft daw. So, mayroon akong napapanood. So, yan, gagayahin lang natin kung kakainin para magiging magaling. At saka yung pumpkin na parang Cerelac sa bibi. So, ipapakain natin sa aso natin. At habang ako ay naglalakad, napansin ko itong mangga. So, kinunan ko po siya ng video kasi go guys, ang sarap ng tingin. Pero Diyos ko guys, ang price is almost $5, which is 250 ang isa. So, sabi ko hanggang tingin ka na lang, Charlotte. So, turo-turo na lang muna dyan dahil hindi kaya ng bulsa. Ha ha ha. At dito na nga yung pinambibili namin sa loob ng Walmart, guys. Nilalagay na namin sa likod ng sasakyan namin, no? So, nandyan na yung nakuha namin or nabili namin na food para sa dog. Pero yung utak ko ay tumatakbo pa rin at para sa akin ay hindi sapat. So, ito na nga guys, pumunta na kami isa sa dogs or pet store. So, yan na yung pinagbibili namin. Isa sa binibili namin ay yung Similac or Similac na para sa aso at saka isa sa yung multi or multivitamins para sa dogs ko. Kasi guys, kung bakit kami nababahala dahil ang aso namin hanggang ngayon hindi pa nakatayo. So makatayo man siya pero out balance, bigla lang siyang babagsak. Kaya hinahanapan namin talaga siya ng paraan kung paano maanuhan ng visa. So naghahanap tayo guys ng ano no, ng dextrose powder, pero hindi nila alam wala daw dextrose powder. So ang sa kanila dito is yung i-inject lang siguro sa aso, which is ang aso ko ay <clears throat> hindi po nasanay na hawak-hawakan. So mga doktor lang pwedeng hawakan. So hindi kami pwedeng maka ano pag nandyan siya sa in pain. So yan yung pinapakita ko sa inyo guys na vitamin, no. So medyo nahirapan tayo pero okay lang. Nandito na kami sa bahay guys. Water.
You got the medicine?
What are you doing? So, ito nga pala, so i-clear ko guys, yung mga pinambimili natin today at saka yung mga gamit sa aso. So, for today's video again, so ito na yung i-clear ko sa inyo kung ano yung bakit kami lumabas itong araw na to para sa aso namin. Kung bakit din guys, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit ko ito inaano yung binibideo, kasi gusto ko kahit papaano mayroon akong hindi ko naman sinasabing mapapaano yung aso ko, pero siyempre kahit papaano may remembrance ako, or kaya isa pa mayroon din akong iaano na content. So ito yung ganap sa araw na to. So ito yung kaya kami lumabas kasi again guys, yung aso ko na isa na galing sa Pilipinas, na hospital siya mga a month ago. So paggaling niya sa hospital ay hindi na siya makatayo siya guys, gaya nung nakikita ninyo, pero 2 minutes or 1 minute lang pinakamatagal, tapos bigla na siyang mababagsak. So unbalance yung ano niya. So parang siguro mayroon siyang arthritis yun, kumbaga kung sa atin mayroon siyang arthritis. Hindi naman namin siya pwedeng ano ang pangalan nito? Hindi namin siya pwedeng hawakan kasi magagalit siya. So isa sa mga to Mula nung binili namin ito dati nung hindi pa siya nag-ano, itong ano na mga 2 weeks na namin or 3 weeks na yata namin itong binili. Pero hindi ko siya pinaano nito kasi ito yung makasupport sana sa balance niya, sa ano niya, sa pagkain. Kaso lang, mahina pa siyang kumain, namimili. So, parang nag-aano siya, pangalan nito, nag-LD in. So, ito yung talaga yung binili namin kanina. Pet Honesty Multivitamin 10 in 1. So, lahat na siya. Kasi naghahanap talaga ako ng vitamin E para sa bones. So, ito yung inintroduce sa amin ng pet store. So, ito naman para sa joint niya or hips or yung mga kaanuhan niya ng mga chronics niya dyan sa mga bones niya, ano yung ano para makatulong. So, itong araw na to, nabigyan ko siya ng ganito. Nabigyan ko siya ng ganito. So, hindi siya. So, okay na yung feeling niya, guys. Hindi siya umiiyak itong araw na to kasi talagang hindi ako humihinto sa paghahanap ng para makaano sa kanya. So, ito guys, medyo, alam ko medyo may kamahalan, kaso lang siyempre nagiging baby na namin yung aso, alaga na namin siya at masakit na sa amin kung ano yung napi-feel namin, kung ano yung pain na nangyari sa kanya. Eh, so ito naman yung binili ko. So ito yung binili ko kanina, ito, ito at saka ito. So ito yung Petlac niya. So meaning para sa babies, kumbaga sa bata pa, yung mga batang ano, parang Cerelac. So kailangan ko siyang pakainin ng ganito kasi soft lang dapat ang makain niya. At ito talaga para sa baby. So pwedeng kumain siya nito kasi mayroon siyang mga ano, gulay. Oh, so kaya may prutas siya. So alam ko guys, sa hindi, disclaimer lang sa hindi mga dog lover dyan. So kami kasi ay dog lover kaya masakit na sa amin kung ano mangyari sa aso namin. Kaya malaki man yung gastos, maano man siya, pero pagagastusan namin dahil talagang napapamahal na sa amin yung mga babies or mga aso namin. So tinatawag namin silang babies kasi parang kapamilya na namin sila. So thank you for watching at saka sana matutulungan niyo ako sa YouTube channel ko guys. Please share and i-heart ninyo at saka kung sino yung gustong sasali sa mga balikbayan box natin. Ayan, pagkakataon niya. Please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa ano natin guys. Thank you!